Third person P O V. Sigurado ka bang okay lang sa kaibigan mo na makitulog ako sa kanila? Hindi na mabilang ni Jamaica kung ilang beses niya na iyong naitanong. Nahihiya kasi talaga siya sa lalaking kasama niya ngayon. At the same time, lalaking nagligtas din sa kanya sa kapahamakan. Kasalukuyan na kasi nilang tinatahak ang daan papunta sa bahay nga ng kaibigan daw nito. Napag-alaman niya nga na may triplets daw na anak ang kaibigan nito, kaya naman medyo na-excite siya. Gustong gusto niya kasi talagang makakita ng kambal ng mga bata, lalo pa ngayon na triplets ang makikita niya. Ngayon pa lang tuloy ay lubos na siyang humahanga sa kaibigan nito. Imagine, na kaya nitong dalhin at alagaan ang tatlong bata. Ang galing talaga. Ayos nga lang, bukod sa maganda siya, napakaganda pa niya. Kumikislap ang mga matang tugon nito. Tila ay ini-imagine pa nito na ang kaharap ang babae. At hindi niya naman mawari kung bakit tila ay nadismaya siya sa isiping may gusto ito sa sinasabi nitong kaibigan. Mariin niya tuloy na ipilig ang ulo. Bakit ba siya naaapektuhan? Eh ngayon niya lang naman nakilala ang lalaking ito. Nandito na tayo. Huminto sila sa two-story house. Gawa lang sa kahoy ang bahay at may dalawa iyong palapag. Mukhang tulugan na sila. Baka makastorbo pa tayo. Nag-aalalang wika niya. Bukod kasi sa sobrang tahimik ng bahay ay mag-aalas dose na rin ng gabi. Ayos lang iyan, may susi ako. Tugon nito bago lumapit sa pinto at ilabas ang susi. Humahanga namang pinanood niya ito. Siguro sobrang close kayo ng kaibigan mo ano? Kahit kasi susi na gawa niyang ipagkatiwala sa'yo. Nakangiti namang nilingon siya nito at tila ay proud na tumango. Oo naman, pitong taon na kaming magkakilala at walang dahilan para hindi niya ako pagkatiwalaan. Napatango-tango na lang siya sa tinugon nito habang nililibot ng tingin ng buong lugar. Magkakadikit kasi ang bahay-bahay sa lugar na ito at lahat iyon ay gawa sa kahoy. Napangiti siya. Sigurado kasing maingay dito at masaya. Pasok ka, puntahan ko lang si Gia sa silid niya. Wika nito, dahilan para mapatigil siya. Ramdam din niya ang mabilis na pagtibok ng puso niya nang marinig ang pangalang sinambit nito. Gia? Oo, siya yung kaibigan ko. Pasok ka muna at kakatukin ko lang siya sa kanyang silid. Tugon muli nito bago siya tinalikuran. Mabilis niya namang sinarhan ang pinto at pumunta sa maliit na salas. Pinasadahan niya pa ng tingin ang kabuuan ng bahay at huminto ang mga mata niya sa larawang nakapatong sa divider ng bahay. Kinuha niya iyon at ilang beses na kinurap-kurap ang mga mata. Pagkuha ay para siyang baliw na tatawa tapos biglang iiyak. Gianna, mahal kong kaibigan, umiiyak na mahigpit niyang niyakap ang picture frame. Nakapaloob doon ang larawan ni Gia kasama ang tatlong bata. At kung panaginip lang ito, sana ay huwag na siyang magising pa. Kay tagal niyang hinintay ang araw na ito.
Pasensya ka na, Gia. Dito lang kasi sa bahay mo naisipan kong pumunta. Alam mo naman, laganap mga marites. Napatda siya sa kinatatayuan nang marinig ang papalapit na mga yabag. Okay lang iyon. Asa na ba siya? Para makapagpahinga na din. Tila ay gustong magdiwang ng puso niya nang sa wakas ay muling marinig ang boses ng kaibigan. Ayun siya oh, Jamaica, ito nga pala ang kaibigan ko. Hindi niya na pinatapos pa ang anumang sasabihin ng lalaki dahil kaagad niyang binitawan ang hawak na picture frame at umiyak na hinarap ang dalaga. Gia akla? Masiglang bulalas niya. Kita niya namang saglit na natigilan si Gia at halos mamilog pa ang mga mata nito sa gulat. Jamaica? Hindi makapaniwalang wika naman ito. Nakangiting tumango-tango naman siya. Ako nga ito, akla. Namiss kita. Mabilis na sinugod niya ito ng yakap at ganun din niya ang pamamasa ng balikat niya. Senyales na umiiyak din ito. Samantalang tulala namang nakatingin lang sa kanila si Akiro. Tila naguguluhan pa rin sa nangyayari. Gia P O V. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwalang nasa harap ko na ngayon si Jamaica. Parang kaninang umaga lang si Ate Jandy ang nakita ko. Tapos ngayon naman ang kaibigan ko. Sign na ba talaga ito para kumawala na sa lugar na pinagtataguan ko? Huy, tulala ka na naman dyan. Naputol ang anumang iniisip ko nang tapikin niya ako sa balikat. Sorry, may iniisip lang. Tugon ko na lang sa kanya. Nakakaunawa naman niya akong tiningnan. Nag-aalala ka bang baka isumbong kita kina tita? Mariin akong umiling. Hindi. Alam kong madaldal ka lang pero marunong ka namang rumespeto ng desisyon. Tugon ko na siyang tunay. Kahit kailan kasi ay hindi niya ako pinakialaman sa desisyon ko. Nga pala, kamusta ka na? At hindi pa rin ako makapaniwalang na kaya mong magluwal ng tatlong bata? How come? I mean, sinong tumulong sa'yo? Tanong niya. Sinulyapan ko naman muna ang tatlong batang mahimbing na natutulog bago siya inaya sa labas ng bahay. Nang makarating sa salas ay kwinento ko sa kanya mula sa umpisa. Pero hindi ko na binanggit pa ang ginawa ni Johnson. Baka mas lalo niya lang kamuhian ang binata. Tama nang ako lang at si Manang ang nakakaalam ng bagay na iyon. Kaya pala biglang nag-resign si Manang. Ang akala ko pa naman totoong may sakit siya. Asa na nga pala si Manang ngayon? Totoong nagkasakit si Manang. Katunayan wala na siya ngayon. Pero kahit na nagkasakit siya noon, hindi niya ako pinabayaan. Lahat ng anak niya mabait sa akin. Nakangiti kong tugon. Pero deep inside, ay namimiss ko na naman si Manang. Ganun ba? Sorry, hindi ko alam. Sorry din dahil wala man lang akong kaalam-alam.
Shh! Wala kang dapat ihingi ng tawad. Ginusto kong lumayo at huwag magpakita sa inyo. Pero ngayon, handa na ako. Nahihiwaga ang tiningnan niya ako. What do you mean? Isang makahulugang ngiti lang ang isinagot ko sa kanya. Kinaumagahan ay pinayagan ko munang mag-day off si Aya. Tutal naman ay nag-insist si Jom na siya na muna raw ang mag-aalaga sa triplets. Nakakatuwa lang at magaan din ang loob sa kanya ng tatlong bata. Ako naman ay kaagad na nagdiretso sa opisina ni Ate Jandy. Nabanggit niya kasi sa akin na one week lang siyang mananatili dito sa Mindoro at iiwan ang resto sa pangangalaga namin ni Sir Sander. Good morning, ma'am. May sasabihin sana ako. Bungad ko agad pagkapasok ko sa office niya. Naabutan ko pa siyang nakatayo at tila ay kinakabahan. Gia, great you're here. I have something important to tell you. Aligagang wika niya. Dahilan para mangunot ang noo ko. Ano po iyon? First, I'm sorry. Nakalimutan kong sabihin sa'yo na kasama ko sa pagluwas dito si Johnson. Saad niya na ikinatahimik ko. Nangungusap naman at tiningnan niya ako. But don't worry, hindi ko sinabi sa kanya na nakita na kita. Ano po yung sasabihin niyo? Tanong ko naman at siya naman ngayon ang hindi kaagad nakaimik. Uh, ano kasi, kahapon habang namamasyal siya sa mall, may nakita daw siyang bata na sobrang kahawig niya. Tumigil siya saglit at mataman akong tinitigan. Napalunok naman ako ng sariling laway sa klase ng tingin niya. Mukhang nababasa ko na agad ang susunod niyang itatanong. Nilapitan siya ng bata at tinawag na daddy. At dahil sa batang iyon, naisip niyang baka nandito ka at anak mo siya. Ano po? Yes, Gia. At kahapon din ay tinawagan niya ang private investigator niya. Kaya kailangan niyo munang mag-ingat sa ngayon. Lumapit siya sa akin at mahigpit na hinawakan ang kamay ko. Listen to me, Gia. Desperado talaga si Johnson na mahanap ka. But don't worry, tutulungan kitang magtago. Pero may isa lang sana akong katanungan. No need, ate. Ang totoo niyan, pumunta talaga ako dito para sabihin handa na akong bumalik sa amin. Matigas na tugon ko at matapang na sinalubong ang mga tingin niya. At kung itatanong mo kung may anak man kami? Yes, ate. May mga anak kami. What? Third person P O V. Malalaking hakbang ang ginawa ni Johnson para lang makarating agad sa opisina ng kanyang kapatid. Hindi siya halos makahinga sa mga nalaman niya ngayong araw. Kanina lang kasi ay kaagad na nakipagkita sa kanya ang kanyang P I at sinabi ang mga nalaman tungkol sa buhay ngayon ng babaeng matagal niya nang hinahanap. At ngayon ay kailangan niya mismong kumpirmahin mula sa ate niya kung totoo ngang nagtatrabaho sa restaurant na ito si Gia. Pero kung totoo man, bakit walang nababanggit sa kanya kagabi ang kapatid? You must be Mister Enriquez. Nice to meet you. Ako nga pala si Sander. Where's Ate Jandy? Putol niya sa anumang sasabihin nito. Hindi niya gustong magsungit pero wala siyang panahon para makipagkilala pa sa ngayon.
Wala siya. Umalis siya kasama si Gia. Tila nagulat namang tugon nito. Kaagad namang nagtagis ang bagang niya sa narinig. Kung ganon, alam na nga ng ate niya kung nasaan ang dalaga. Pero bakit hindi nito sinabi sa kanya? Anong dahilan? Why sir, may kailangan po ba kayo sa kanya? Maaari ko siyang tawagan. No need. Tugon niya at mabilis na itong tinalikuran. Mukhang no choice na talaga kundi ang puntahan niya ang address ng tinitirhan ni Gia. Damn! Akala ko sa Maynila lang may traffic. Dito din pala. Hindi niya na mabilang kung ilang beses na siyang napamura. Konti na lang din ay masisira ng manibela ng kanyang sasakyan dahil sa kanina niya pa nitong hinahampas. Sobra na siyang naiinip dahil sa mahabang traffic. Pinagdarasal niya na sana ay huwag na muli pang tumakas ang dalaga. Ngayong alam niya na kung nasaan ito, ay hindi niya na yata pakakayaning muli itong makawala sa kanya. Damn! Maraha siyang napabuga ng hangin nang hindi man lang umuusad ang trapiko. Isinuot niya ang black coat at itim na sombrero bago pinihit sa gilid ng kalsada ang sasakyan. Napagpasyahan niya na lang na maglakad. Hindi niya inalintana ang init ng paligid. Ang mahalaga sa kanya ay ang makarating agad sa bahay ng dalaga. Ngayon pa nga lang ay excited na siya sa mga naiisip. Lalo na at napag-alaman niyang may anak siya dito. At lahat, kahit ano ay gagawin niya, mapatawad lang siya nito. Huh! Hinihingal na huminto siya sa paglalakad at saglit na nagpahinga. May kalayuan din ang nilakad niya. Alas dos na ng hapon kaya naman talagang tirik ang sikat ng araw. Pinahid niya muna ng panyo ang namuong pawis sa noo bago nagpasyang muling ipagpatuloy ang paglalakad. Pero muli din siyang napatigil nang makasalubong ang napakapamilyar na babae. Busy ito sa pagkalikot sa cellphone habang naglalakad kaya hindi siguro niya napansin. Jam? Gulat na tawag niya rito. Dahilan para mag-angat ito ng paningin. Jansen? Halos mamilog naman ang mga mata nito dahil sa gulat. Ikaw nga, Jam! Sa tuwa ay mabilis niya itong nilapitan, pero kaagad naman itong lumayo sa kanya. What are you doing here, Jansen? Napawi ang ngiti sa labi niya nang makitang dismayado itong nakita siya. Ako ang dapat magtanong niyan, Jam. Teka nga, matagal mo na rin bang alam na dito nagtatago si Gia? Hindi kaagad ito nakaimik sa tanong niya. Pansin niya rin ang paglulumikot ng mga mata nito. Tila hindi alam kung saan titingin. Oh, come on. Don't you dare lie to me, Jam, dahil wala na kayong maitatago pa sa akin. Sa ayaw at sa gusto niyo ay magkikita kami ngayong araw ni Gia. Kinamumuhian ka niya, Johnson. Sigaw nito. Dahilan para matahimik siya. Hindi kaagad siya nakahuma. Mariin din siyang umiling. I know. That's why I'm here, para itama ang mga pagkakamali ko. But you're late. Too late. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Pagtataboy nito sa kanya. Ramdam niya rin ang galit nito sa mga binibitawang salita. Magkakasunod siyang napailing. Hindi.
Kailangan ko siyang makita. Pagmamatigas niya bago ito tinalikuran. Narinig niya pa ang paghabol nito sa kanya at pagtawag sa pangalan niya. Pero nanatili siyang matigas at ipinagpatuloy ang paglalakad. Nagtagis ang bagang niya sa inis. Walang sino man ang makakapagpigil sa kanya para makita ang kanyang mag-iina. Gia P O V. Sigurado ka na ba dyan, Gia? Mula sa naglalarong mga bata ay muli kong binaling ang tingin kay Ate Jandy. Nandito kami sa bahay at pinag-uusapan ang plano kong makipagkita kay Johnson at ipakilala ang triplets. Kanina nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa triplets ay hindi na ako nagdalawang isip pa na dalhin siya dito sa bahay at ipakilala sa mga anak ko. Nakakatuwa nga at nakapagpalagayan niya kaagad ng loob ang mga bata. Kagabi ko lang ito pinag-isipan. But yes, Ate Jandy, sigurado na ako. Basta para sa mga bata, kahit labag sa loob ko gagawin ko. Tugon ko. Nakakaunawa naman niya akong tinapik sa balikat. Napaka-matured mo na talagang mag-isip, Gia. Siguradong matutuwa dito si tita kapag nakita at nalaman ang tungkol sa triplets. I doubt it, ate. Siguradong huhusgahan naman nila ako. Mapait akong napangiti. Nga pala, gawa lang ako ng merienda. Mabilis akong lumayo at nagtungo sa kusina. Bukod sa mag-aalas tres na rin ng hapon, ay ayaw ko na rin munang humaba pa ang usapan namin tungkol sa mga magulang ko. Third person P O V. Tumigil lang sa paglalakad si Johnson nang sa wakas ay marating niya ang bahay ni Gia. At mula nga sa kanyang kinatatayuan ay kitang-kita niya ang tatlong bata na masayang naglalaro at nagtatawanan. Pakiramdam niya ay nawala lahat ng pagod na nararamdaman niya kanina. At parang may malamig na bagay ang humaplos sa puso niya nang pasadahan ang tingin ng mga ito. Walang duda, anak niya nga ang mga ito. Halos lahat ay kahawig niya. At sa isiping iyon ay hindi na naman niya napigilan ang pagkawala ng mga luha. Para siyang baliw na tatawa at iiyak habang lihim na pinapanood ang mga ito. Sari-saring emosyon ang nararamdaman niya ngayon. Matinding pagsisisi, pagka-excite pero mas lamang ang kaligayahan. Huli man para pagsisihan niya pa ang mga nagawa niya noon sa babaeng minamahal, pero siguro naman ay hindi pa huli para muling bumawi at makasama ang kanyang mag-iina. Dahil sa nakatulala lang siya sa mga ito, ay hindi niya napansin ang biglang paglingon ni Winter sa kanya. Kaagad na titigilan at nabitawan ng batang si Winter ang hawak na car toys nang makita di kalayuan sa pwesto nila ang lalaking matagal nilang hinihiling na makita. Daddy? Wala sa sariling sambit nito, dahilan para maagaw din ang atensyon ng dalawa pa niyang kapatid. Maging si Jandy na nagbabantay sa kanila ay natigilan din nang makita ang kapatid na umiiyak. Pero may nababanaag na siyang kasiyahan sa mga mata nito.
Daddy ko? Hindi rin makapaniwalang wika ni Rain. Mabilis nitong binitawan ang hawak na laruan at kaagad na sinugod ng yakap si Johnson. Anak ko? Ako nga. Ako nga ang daddy niyo. Nakangiti pero patuloy pa rin sa pagluhang wika ni Johnson. Sumunod namang lumapit sa kanya sina Winter at Summer at sinugod din siya ng mahigpit na yakap. Ikaw nga, Daddy. Mangiyak-ngiyak na rin saad ni Summer. Marahan niya pang hinaplos ang pisngi ng ama para makasiguradong hindi sila nananaginip. Yay! May daddy na kami! Masiglang sigaw naman ni Winter. Natatawang pinanghahalikan niya naman ang mga ito. Ang eksenang iyon ang naabutan ni Jamaica. Dahilan para matigil siya at maiyak din sa nasaksihan. Totoong galit din siya kay Johnson dahil hindi man lang nito nagawang paniwalaan ang kaibigan niya. Pero hindi naman siya tanga para humadlang sa kasiyahan ng mga bata. Nakapalibot kay Johnson ang triplets at halos ayaw nang umalis sa piling niya at pabor naman siya doon. Kung pwede nga buong araw niya nang yakapin ang mga anak niya eh. At iyon din ang eksenang nabungaran ni Gia paglabas niya ng bahay. Nanghihina tuloy na napasandal siya sa pintuan. Malakas ang kabog ng dibdib niya at maging siya ay naiiyak na rin. Ang makitang masaya ang kanyang mga anak ay para na siyang idinuduyan sa kalangitan. Mommy, Daddy is here na! Masiglang saad ni Ray nang makita siya. Dahilan para lumingon sa kanya ang mga ito. Pero wala roon ang atensyon niya, kundi sa lalaki ngayon ay matamang nakatitig sa kanya. Lalo lang tuloy nagwala ang puso niya dahil sa sobrang kaba. Ah, bakit naman kasi mas gumapo yata ito ngayon sa paningin niya? Gia? Mahinang bulong lang nito, pero hindi niya alam kung bakit narinig niya pa iyon. Siguro ay dahil matagal hiniling ng puso niya na muling marinig ang tinig nito. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.